Kung nito lamang ay hinanga ng mga celebrity na nakilahok ta- taong bayan para sa malawakang protesta kontra korupsyon, binatikos naman ng ilang mga sikat na star na siyang tahimik daw ngayon sa issue. Isa na rito sina James Reid, Kathryn Bernardo, Maja Salvador, Maine Mendoza, Enrique Gil at Yassi Pressman na hanggang ngayon ay wala pa rin daw talagang pahayag dito.
Diyos ko, hindi si Kim Chiu nga, di ba sabi daw, wala rin pahayag.
Oh.
Ayan nga, naglabas na si Kim Chiu sa kanyang Instagram, di ba? Wag naman, oo.
Pero kailangan ba talaga maglabas sila ng mga opinion nila o saloobin?
Oo.
Ikaw?
Ako, ako hindi. Kung choice nila yun, di ba?
Hmm.
Parang, kasi ang nangyari, puro mga taga-A B S yung ano eh, di ba? Yung puro na parang nandun, na parang kailangan ba pagka yung nandun sa isang network na yon, eh kailangan din yung mga kasama nila doon, eh sumama rin sa kilos protesta o maglabas ng kanilang saloobin, di ba?
Oo.
Pero wag po natin pangunahan, baka naman meron din, hintayin na lang din natin.
Oo, baka may gagawin sila sa ibang paraan naman, 'di ba?
Oo. Pero social media, yun ang pinaka the best, di ba?
Hmm, correct, oo.
Na ganun nga ginawa ni Kim Chiu. Hintayin na lang po natin, wag natin sabihin, ay, wala silang pakialam sa nangyayari sa bansa natin. Siyempre po, ang mga artista, sila yung malaking kumita at malaki din magbayad ng mga buwis.
Buwis, mm.
So, siyempre po, concerned din sila kung saan napupunta yung binabayad nila sa tax, di ba? So, hintayin na lang natin.
Eh, di kung gano'n, lahatin na lahat ng artista, walang walang ano, oo.
<laughs> Na artista, kahit saan na, na dapat kahit kayo mag-post.
<laughs> Oo, oo, sumali.
Okay, sumali kayo sa rally. O, kailan may susunod na malawakang protesta?
Mm.
Will be there.
Wala nang matitira, lahat na, oo.
Pa, pero ang gulo-gulo, B F F, Diyos ko, Jesu Cristo, nakita ko, nagbabatuan, pati yung isang ano, sa motel, di ba?
<chuckles> Me mm.
Pati yung stoplight, binabasag.
Oo, si pinagsisira ng ilang kabataan, 'di ba?
Huwag naman sanang ganun. O ang tatapa, pero nung nahuli na sila na, ano, nakakaawa din naman yung mga kabataan na naiintindihan natin kanilang sentimiento, di ba? Pero syempre, wag na sa marahas na paraan, wag sa marahas.
Pero 'wag naman udamay yes, oo. Pwede nating ano, gawin 'yan sa kumbaga madiplomasya, 'di ba may gano'n, 'di ba?
Oh, correct.
'Wag naman dun sa idaan sa dahas, 'wag naman pong gano'n. At yung mga artista na hindi pa sa palagay ng iba na wala silang pakialam, eh, hintayin lang po natin. Sabi ko nga kanina, baka may ibang way sila, 'di ba?
Correct.
Mm.
So, wag po natin pangunahan at sabihin wala silang pakialam o deadma sa nangyayari sa ating bansa.
Correct.
Siyempre, concerned din naman sila. Parang tayo din, di ba?
Mm.
Concerned din tayo pero hindi na natin naiisip na pumunta pa o sumali sa malawakang kilos protesta. Although, against din po kami sa nangyayari.
Wala naman tayong hinahangad, 'di ba, kung hindi kabutihan ng ating bansa.
Oo. Yep. Yes, sa nangyayari po sa bansa natin, syempre, against din po kami, di ba?
Correct.
So, sana po mawala ng korupsyon sa...
Sa mga nangyayaring hindi maganda kagaya ng korapsyon, against po tayo diyan.
Oo. Correct.